Hi again, um, welcome to my channel, um, Alchelle's T V. So, currently, um, may gin-order na naman ako sa Shopee.
Wow!
Um, bago lang nag-abot, so brand na yung video, unboxing, para um, makita naman bala kung anong itsura ya. Um, kung amo gid man siya sa mga uh, reviews nga nakita ko sa YouTube.
What the hell are you talking about?
Yung store nga gin um, baklan ko sa Shopee. So do kajutay ka iyang uh, sold balaw sa amo ning item, pero amo na siyang pili ko kay mas barato siya. Nalipat lang ko sa name ng store. Um, kung makita ko siya liwat, i-try ko lang butang sa description sa diri nga videos. So, ma-unbox sa subong. Short na gini siya, hindi na sa first ang unboxing ko before nga perti kalawig. So, unboxing sang bago ko naman nga um, pwede gamiton naman sa live namon kag sa vlogging. So, soundcard siya nga mas dako dako siya um, sang sa V eight. So, check ta kung anong unod niya. Okay? So, mamagic siya rin. Okay. Eh. Ari na siya. So, kagapon siya dapat gin-deliver, pero natulugan ko kay night shift ko ba eh. Yawang ko ulat. eleven thirty na siya nag-message nga ma-deliver. So, when ako kabugtaw. So, gin-pick up ko na lang to sa J N T nga warehouse. So, ari siya subong. Um, unbox na na. Okay. Okay, so ari na siyang parcel, no? So, tayo ta unbox. Wala na siya mabuksan. So, if in case nga may defect siya, um, makita sa video nga pag-open na gid defective na siya. So, pero kabay pa wala lang para magamit na yun naton. So, let's try. Open tabi. Wala na bubble wrap, no? Ma-feel ko nang wala gid siya bubble wrap. There. Okay, so amo na siya. So, live soundcard na naman, pareho lang sang pag bakal ko man tuan or pag-order ko sa Shopee before nakabutang sa gwa. Um, live soundcard B M eight hundred. Um, product ko siya yung box kay may B M eight hundred, tapos para sa sulod man ang V eight. So, professional live soundcard. So, wala brand, no? Made in China as usual. So, soundcard specification parameters. So, ara siya kung ba't makita, pwede siya sa cellphone, sa computer, then um, headset or headphones, then condenser mic. So, may condenser mic ta. So, i-combine ta ni siya sa V eight sound card nga isa. Kaya ito yung may dynamic mic. So, para karekta ta connect gitara if mag-recording kami sa mga covers namon or So sensya lang gid sa tagol sang ido namo, no. So open ta siya kung anong unod. Oh, may pastayro pa. Oh. See, then amo ni siya. So may U S B, may U S B type C, type C sa guys, no? Type C. May pagka-updated na siya. So ang iya nga jack, so duwa siya ka do ka headphone wala nang uh, iya ka headphone jack mga three point five millimeter ni siya guro. So tatlo siya ka strand. So stereo type. So duwa siya. Um, unlike sa V eight nga ang dala niya is three point five nga jack sa punta, sa piyak is U S B. So amo siya, duwa lang dala niya, no? Pero may isa ko to. So hapos ni siya pangitaan sa local lang din nga mga baligyaan diri sa amon sa Victorias in kaso magkulang. So ari siya ang soundcard. So dako-dako siya gawa sa V eight. So try na kung may built-in battery siya. See? Okay. So testingan ta lang kadali, no, hindi na naman ni siya unboxing lang. Kido excited ko nga i-open para matestingan kung anong tunog or if makapture di sa sa cellphone ko or sa mga Android devices. Kaya sa V eight wala siya ga-capture directly sa mga cellphone. So kinahanglan mo pa siya downloadan application. Ang ginagamit ko based man sa mga review sa YouTube before is the Open Camera nga app nga ma-download mo sa Play Store. So da siya ga-work. Kung sa normal camera wala siya ga-capture ang sound nga gahalin sa V eight. Ang gina-capture sa cellphone is through sang mic lang sa cellphone nga wala effects. So i-try ta di siya, kadali lang gid. So let's try ta. So ara siya na may mga kuan man siya. Ah, para matestingan ta ning button nga mabatian nyo man. Okay, so change angle lang ta sa camera. Okay, so try again. So kapila ko siya gin-try, no, nga i uh, record diri sa cellphone ng sound nga gahalin sa soundcard. So amo ni siya subong mabatian nyo. Um, halin na ni siya sa garekta na ni siya sa soundcard ang sound nga gaka-capture sa cellphone. So ang gamit ko nga mic, uh, condenser mic is the B M eight hundred. Ari siya.
Sa kilid. So okay siya, ga-work siya Japon. Um, like sang V eight. But ang kinalain nila subong is garekta siya sa built-in camera or sa default ng camera sa cellphone. So amo na siya subong kakabatian nyo is the default camera sa cellphone ko. Gasulod siya ang recording ang halin sa soundcard. So good siya sa dira. Okay siya. Ga-work siya. So wala pa man siya, wala pa man gid kay bago ko pa man lang siya na open. So ma-try ta ni siya mag live na kami or mag, uh, record kami sa mga cover songs. So but ang kakabatian nyo ni nga sound, amo na ni siya sa soundcard nga bago ta lang gin or bago ko lang gin bakal sa Shopee nga uh, wala siya biname eh, eh soundcard lang gid ang kwan. So ari siya no. So may effects man siya nga i-change angle ko na lang camera. Okay, so ara siya no, amo na siyang soundcard, ga-on na na siya. So ang sound nga kakabatian nyo is from the B M eight hundred nga condenser mic kakadto diri sa soundcard, diri nga sa soundcard, then going sa sa akong cellphone nga ginagamit sa subong sa recording or sa video. So rekta na siya sa default mic. So sa dira pa lang goods na siya nga daan kay ga-capture ni siya sa default nga mic sa cellphone. So ang gamit ko nga cellphone is Infinix Hot thirty. So ga-work siya. So i-try ta na siya sa ibang nga cellphone kung gagana siya kay duha ka cellphone na mo nagamit kung ga-live kami. So may effects man siya um, like this, uh, cheer. See? And then din ding label, wait ko na yung kabalo ano na siya. Ay mo na siya ganito, awkward man siya ko pareho sa V eight. So din din. Wow, no? Bing bing bing. <laughs> May effects man siya. Tampa. Slap. Nando, okay na siya mag live stream ka nga gambalambal ka blaw. Ano siya. So, doon naka ano siya, doon naka dodge. Um, di na ko sure. Grabe. So, gatunog siya kung maguntat kang balo. Na. So, gunshot.
So way ko pa gini siya matestingan. Uh, matestingan na lang siya gali kung mag-live na kami. So damo pa siya explore kay damo siya effects. May voice over, may mute, elimination, internal play. I'm not sure kung ano gina siyang function niya. So check ko lang na siya sa manual kung correct man ang description. So may karaoke, so ari sa do sa charging ini kay do lightning indicator. So M C may ari mo siya sa B eight, ang pop pop testing ang dami kung anong epekto. So kag may ano siya do light indicator kung gambal ka. Saka pa na siya mo kita sa video. And then may treble, may mid, kag may bass. So try to be ko ng treble, amo na siyang sound. And then ang mid, kuha na siya bitanan. So wala treble, wala mid, wala bass. So mala. So adjust mo na siya kung anong okay. So so far it's okay siya kung pareho sila level nga tatlo. Kung i-full mo gid siya, muna siya muna sa ng sound naka-full to siya. So may accompany, so um, ano na siya kung may ibutang ka lang uh, um, gamiton mo sa music. So dire mo siya i-connect sa likod, amo na siyang iya volume, o monitor sa imo headset. Kag may echo, then echo volume asa sa din. Nan. Amo na siyang echo kung naka-full. So kung do ka vlog ka lang or ga ka video, do okay lang siya nga twelve o'clock para hindi tamaan ka echo naman. Then ang mic, galing kay once ang imo gamit is B M eight hundred, pero gid siya ka-sensitive sa background noise. So bagay na siyang imong uh, volume is naka ten or eleven o'clock. So amo na siya. Then may power, may indicators ng battery. So ang sa likod, ang iya connection, so amo kitaon siya. Okay, so ara kung makita nyo siya. So condenser mic, headset, earphone, accompany instrument ni siya kung may connect kang uh, um, another cellphone maybe or um, any backing track na gusto mo, or kung gusto mo mag um, videoke through YouTube, so diri mo i-connect ang cellphone nga isa or laptop. Then pwede ka connect tatlo ka cellphone. Um, tatlo ka cellphone para sa uh, recording. And then may O T G, P C Lab. Diri mo naman siya i-connect kung magamit ka P C or laptop nga mag sa ano kakadulang sound sa B M eight hundred. Hello? Ano siya liwat? So, ang punta is the charging port, five volts, one ampere. Okay, so amo na siyang sa likod, no?
Dula-dula ang sound. Ito galog. Pero so far, um, first impression, it's damo siya effects. So do ka goods good gid siya gamiton sa recording kag sa live. So amo lang na siya, unboxing mo lang gid siya ang aton nga purpose dapat ani. So gin try ta lang kay excited ko ma-open. So change angle ta kay amo lang na siya. Uh, and then mo lang ko lang nga review once magamit na siya namon kung din gid hasta ang capacity niya. So like sa V M, sa V eight nga nagamit niya namon, tested na prong V eight ko duga guba-guba na be. Kumuna nag-order ko another one nga soundcard or isa pa ka soundcard if in case nga magbisyo gid ang V eight nga maguba na gid siya. So may spare kami kay last time nagbisyo, nadugayan kami mag-live kag ang recording na utod. So mula na hasta lang danay subong, so change angle talwat. Okay, so amon siya no. Um dito na lang pag-action. So hasta lang dire ang video ta subong. Uh, thank you gid sa paglabay kag paglantaw sa video. So kung wala ka pa naka-subscribe kag gusto mo pa maka um, lantaw sa mga video nga i-post ko kag ang amon man mga cover songs, so paki-like, share and subscribe na lang dire sa channel Alchelle's T V. Kag may Facebook page man kami, Tito Vibes. So ga-live kami every uh, weekends, o kung hindi Saturday, Sunday sang hapon or sang gabi. So may time kamo, paki-follow na lang din ang uh, page namon kag ang akon man nga personal account sa Facebook, Alcel Paclipan, kag ang iya kakumpare ko nga ga-collab sa akon nga mga cover songs, si General Acabo. Search nyo lang iya account kag may channel man sa diri sa YouTube, uh, General Acabo. So thank you again. Um, overall talan nga video sa impression kag review para sa bagong uh, live soundcard na nga gin-order sa Shopee. So again, thank you. Um, ciao.